Hello again mga katangsit, mga mamis, at heto na nga yung aking linutong lentil soup. Ito na yung kinalabasan niya. Ayan na guys, tapos na. At masarap siya talaga guys. Ang tawag dito ay lentil soup. Simple lang yung pagluluto niya at simple lang din yung mga ingredients niya na linagay natin, mga katangsit. Saglit ko lang linuto yan. Maraming salamat sa palaging panonood at sana'y mag-subscribe pa kayo. At ito na nga. Ito na yung finished product natin. Pwede na to.